Puno ng kasoy, kaya lang wala siyang bunga guys. Ito nyo yung papaya. Ang daming bunga. Lapitan natin.
Ayun oh, ang laki oh.
Ayan.
Ang taas lang, wala kasi masyadong place ang nakuha eh.
Ang daming bunga ng papaya. Nangunguha sila ng bayabas.
Yung mga tama-tama ng ibon kasi dati.
Hindi nyo ma.
Hindi na ako kaya. Ha?
Ay, si Omang nasa puno.
Bakit ka pa?
Hindi pa masyado magulang.
Baka ikay malaglag pa. <laughs> Kabababa na niya na.
Pauna na.
<laughs>
Parang hindi ka.
Dati sa bayabas, naakyat.
Ang baba na ito ah.
Dito rin ba kumuha ng pang ano? Binayabasan kanina?
Hindi, sa taas. Ilaw pa.
Ay, iba pa.
Oo. Ah, doon. Okay ka pa. Hindi na mapuputol yan.
Oh, ang bigat ko eh.
Hindi mapuputol yan.
Ang bigat ko.
Hindi mapuputol ang tibay niya.
Hindi naman kahit pa mo yan, hindi mapuputol yan.
Kala mo ba? Bayabas yan?
Putol to.
Hindi mapuputol yan.
Nako.
Sige nga. Ang bigat ko eh.
Ang hina mo pala. Ang layo mo sa, ano, wala ka sa kalingkingan ng utol mo. Pagdating sa pangakyat. <laughs>
May lahi eh.
Ayan.
Nakita mo sa, yung wire, inaano, tinatawid nun eh. <laughs>
Ang bigat ko ah.
Kaya pintada ng pader, kaya nga ano yun.
Ganyan talaga yan. Kahit lulundugan yan.
Ay guys, may ano, eh, bunga rin yung mga saging.
Ilaw yung
Kulay itim na.
ilaw yung Ayun oh.
Dito may nakita akong puso ng saging eh. Ayun, kaya lang hindi pa siya ganong tagpos. Ayan.
Dito kaya, baka maunahan na naman tatay ko sa
Ang sarap talaga guys pagka sa bukid ka.
Buti kasi ano, sige. Ang baba na kinukuha ng bayabas doon, no?
Saan? Eh, yung pala mababang ano eh, puno eh. Ito pala mababang puno ah, oh. Ayan. <laughs>
Ito yung Tagalog, oh. Ang liliit.
Ay, si Machete. <laughs>
Yung iba.
Ay, hindi pa ganong ano to. Pero may obra na rin oh. Ito. Mura pa.
Ayun pala, papaya, oh.
Mura pa. Pero ang baba niya guys oh. Eto.
Nakakakainog dito.
Alam nyo guys kung anong puno ito? Matagal na ako hindi nakakakain ng bunga nito.
Anonas?
Anunas.
Ito, video mo yung papaya.
Etong ano, etong masarap, mas gusto ko to sa atis.
Alolas, ano yan? Sa
Eh, may video niyan, tataka mo ko dyan, baka maatsara natin yan eh.
kumaw.
<laughs>
Alolas.
Ayan. Baka maatsara eh. Oh. <laughs> Ang daming bunga oh. Eh, masarap i-atsara.
Kutsara, matigas yun.
<laughs> Thank you guys.